Hello po! Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan, andito tayo ngayon dahil sa Ipon Challenge ni Ma'am ni Ninang Gracie's Vlog Tabibian. Ayan, Ipon Challenge guys. Kaya ngayon, malalaman natin kung magkano ang naipon ko guys. Hindi man po ito kalakihan kasi tama lang yung mga minsan pag may labis lang sa akin pong naisasahod or minsan pag may mga coins lang po akong natitira, dun lang po ako nakakapaglagay. Kaya malalaman natin at samahan niyo po ako na malaman kung magkano po ang aking ipon challenge. Let's go! Ito nga, bubuksan na po natin.
ten, twenty, thirty, twenty, twenty, ten, twenty, forty, sixty, ninety, one hundred, two, four, six, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty, forty, sixty, eighty, one hundred, sixty, six, one sixty-six, twenty, forty, sixty, eighty, one hundred twenty, five, two cents, one thousand times two, times one, eight times two.
So, yun na nga po guys. Tapos na tayong magbilang ng aking ipon challenge. Um, hindi po ito kalakihan dahil talaga naman pong um, kung ano lang po yung labis po sa akin. Basta makapaglagay lang po ako dahil sa sobra ko pong daming mga bills, dami ko pong babayaran, at dami ko pong gastos. Alam niyo naman na ako lang po yung breadwinner sa aming family. At syempre, pinaglalaanan ko yung gastos ng mga kids, kaya sa kanila lang talaga napupunta yung aking sahod. Pero syempre, paunti-unti, yan, nakakapagtabi tayo. Kaya happy naman ako kung magkano man ang aking naipon. Malaking bagay na rin ito kasi syempre may mapaglalaanan tayo, lalo na ngayong Christmas, um, Christmas party ng mga bata, at the same time, yung mga regalo para sa ating mga mahal sa buhay. At syempre, um, isa-save ko to kasi meron akong gustong bagay na gusto kong bilhin. Ayan. Regarding sa pagbablog. Kaya, sana mabili ko to. Kung hindi man, sana madagdagan ko siya kung magkano man yung kulang. Kaya, alam nyo na ba or nahulaan nyo na ba kung magkano ang aking naipon? Eto na nga, i-announce ko na kung magkano ang aking naipon. At ang aking naipon ay, tumama ba kayo? Ay, yay! Congratulations po sa inyo kung sino man po yung nakahula or kung sino man pong may nanalo. Congratulations po sa iyo. Kaya masayang masaya po ako sa aking naipon na ito. Napakalaking bagay na po ito at tulong na po ito sa aking pamilya. Kaya sa inyo po, Ninang Gracie's Vlog Tabibian, thank you so much po sa pag-challenge na ito. Um, isa po itong motivation para po kami ay makapag-ipon. Isa po itong magandang um, challenge na talaga naman pong mapapakinabangan po ng lahat. Kaya, yay! Success po at nakapag-ipon po tayo. At sa inyo po na mga nag-iipon pa, ayan, um, alam ko naman na ilalaan nyo yan kung saan man po na napakahalaga, lalong-lalo na sa inyong pamilya. Kasi syempre nag-iipon naman talaga tayo para sa ating pamilya. Kaya, thank you sa ating lahat kasi um, nagawa natin itong challenge na ito. Kahit yung parang meron tayong um, nagigipit tayo or parang minsan parang gusto na nating kunin, andun yung drive natin na hindi. Kasi ito yung challenge natin, ito yung ipon natin na kailangan talaga nating hindi muna galawin.
Ayan, naranasan nyo ba yon? Kaya, syempre, maganda rin at naging success po ang ating ipon challenge. Kaya, maraming salamat po sa aking teams. Ayan, lagi ko po yung pinapasalamatan. Thank you, Team Gapangan, Team Loyals, Y T Friends, and outside Y T World, and also sa aking napaka-supportive na family. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much din po sa aking mga members na walang sawang nagsusupport. Thank you so much po. Um, super chatters, super stickers, and nagsusuper thanks. Thank you so much po. Nawa po ay ibalik po ito sa inyo ng doble-doble, triple-triple pa po ni Papa God. Kaya sa ating pong lahat na mga nag-ipon challenge, congratulations po sa inyong lahat! Yay! And another ipon challenge naman tayo sa next year. Maraming maraming salamat po. God bless everyone! Bye-bye!